Nahihirapan ka bang hanapin ang perpektong mass email service provider para sa iyong negosyo? Huwag kang mag-alala, hindi ka nag-iisa. Ngayon, kami ay pagpunta sa kumuha ng isang pagtingin sa pinakamahusay na lima mass email service provider na maaaring makatulong sa iyo na mapalakas ang iyong email marketing laro. So, dive na tayo agad. Bilang isa, iDealSMTP ay isang user-friendly na disenyo para sa pagpapadala ng mass email ng mabilis at mahusay. Maaari itong i-automate ang paghahatid ng email batay sa mga pagkilos ng gumagamit at muling magpadala ng mga email sa mga hindi pa nagbukas ng mga ito. Pinapayagan ka ng serbisyong ito na makipag-usap ng direkta sa mga customer, pagbabahagi ng mahahalagang mensahe o mga alok ng limited time. Nag-aalok ang iDealSMTP ng ilang mga malakas na tampok tulad ng nakal ang I P, S P F, D K I M, MARC Configured, Blacklisting Auto-Checking, at dalawang daan at apatnapu't pitong nangungunang suporta. Tapos nag-aalok ang iDealSMTP ng mga pagpipili sa pagpepresyo na budget-friendly. Babayaran mo lang ang kailangan ng negosyo mo. Bilang dalawa, MailChimp kilala para sa kanyang user-friendly interface at matatag na mga tampok. Ang MailChimp ay isang paborito sa mga nagsisimula at eksperto pareho. Sa pamamagitan ng tagabuo ng email ng drag and drop nito, maaari kang lumikha ng mga nakamamanghang email nang walang anumang mga kasanayan sa coding. Bilang tatlo, nag-aalok ang Constant Contact ng isang malawak na hanay ng mga napapasadyang mga template, madaling pamamahala ng listahan, at mahusay na suporta sa customer. Bilang apat, GetResponse. Ang platform na ito ay isang all-in-one marketing solution na nag-aalok ng email marketing, landing page, webinar, at marami pa. Ang GetResponse ay mainam para sa mga negosyo na naghahanap upang maisama ang maraming mga channel sa marketing sa isang lugar. Bilang lima, ang email service provider na ito ay kilala para sa pagiging simple at pagiging maaasahan. Nag-aalok ang Aweber ng isang malawak na hanay ng mga template, easy-to-use autoresponders, at mahusay na serbisyo sa customer. So ayan na nga. Ito ang pinakamahusay na lima mass email service provider. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang ideal S M T P dot com at kumonekta sa amin sa link ng WhatsApp na ibinigay sa paglalarawan.